Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu hanggang dalawampu't lima. Naitanong niyo na ba sa sarili niyo o napag-isip-isipan niyo na ba kung bakit ang mga tao ay likas na mausisa, matanong, maurirat, mahilig makialam sa buhay ng may buhay? Hindi ba? Parang gusto natin malaman palagi ano yung uh, uh, ginagawa ng ating kasama, ng ating kaibigan. Tingnan natin sa isang organisasyon, sa isang kumpanya, uh, sa isang pamilya. O ano yung binigay sa'yo ni daddy? Ano yung binigay sa'yo ni mommy? Or magkano kaya ang sweldo nitong office mate natin na to? O magkano kaya sweldo ni boss? No? Alam nyo, may dahilan kung bakit confidential ang mga impormasyon na yan, sapagkat yan ay hindi nagdudulot ng mabuti, kundi nagdudulot ng pagkakawatak-watak at nagdudulot ng inggit. Dito sa ating ebanghelyo, uh, sinabi ng Panginoon kay Pedro, sumunod ka sa akin. Pero nung sumunod na siya, lumingon siya sa likod at nakita niya si Juan na sumusunod rin sa kanila. At kanyang naitanong, naiusisa, naiurirat sa Panginoon, Panginoon, ano naman ang gagawin ng isang ito? Gusto niyang malaman ano ang plano ng Diyos kay Juan. Dahil sa kanya ay tatlong beses siyang tinanong, di ba, kung mahal niya ang Panginoong Hesus. At sinabing, alagaan mo ang aking mga tupa. Kasunod nun, kinuwento din sa kanya kung papaano siya mamamatay, ang kanyang isang martir na pagkamatay. Kaya siguro naging curious si Pedro at naitanong niya, ano naman yung sa kanya? Ano naman yung plano sa kanya? Baka mas maganda, baka mas pangit, no? Kaya ang sabi ng Panginoon, ano ito sa'yo? Parang, anyo nga sa'yo? Ano ito sa'yo? Isang tanong na napakagandang pag-isipan. Mahalagang itanong natin sa sarili natin kung bakit ba natin gustong malaman ang mga bagay tungkol sa ating kasama. Ano ito sa'yo? Kasi kung ito ay makakabuti sa'yo, makakatulong sa'yo, o nais mong malaman dahil gusto mong makatulong, gusto mong uh, maging handa na uh, umagapay kung kinakailangan, kaya gusto mong malaman, ano ito sa'yo?
Pero kung ang sagot sa tanong na ano ito sa'yo ay nais mong malaman para makapagkumpara, para makita mo na mas maganda yung plano sa'yo o mas maganda yung mga bagay na ginagawa mo, ah, yan ay hindi makatutulong. Ang nais ng Panginoon, tignan natin ang ating mga sarili bilang pantay-pantay at bawat isa ay may kani-kanyang misyon. Nais mong malaman ang misyon ng iyong kapatid, ng iyong kaibigan, ng iyong kasama? Ano ito sa'yo? Nais mong malaman kung gaano sila katagumpay, kasagana, kayabong ang kanilang mga gawain? Ano ito sa'yo? Kung ito ikatutuwa mo at marahil maaari mong kapulutan ng uh, mga tips para magawa din sa sarili mo, siguro mabuti lang yon, ano? Pero kung ito ay magdudulot ng pagkukumpara, magdudulot ng selos at inggit, ah, hindi maganda. Kaya nais ng Panginoon, mas makabubuting i-focus mo na lang ang iyong paningin sa akin at sumunod ka. Sapagkat iba't iba ang plano ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Yung iba makakakita ka ng mabilis na tagumpay, mayabong na paglago. Yung iba naman, o baka marahil ang sayo, makakakita ka ng pagsubok, ng pagdurusa, ng mga sakripisyo. Subalit ang kagandahan nito ay ang karunungang ibubunga ng ating mga pagsubok at ng ating mga pagsasakripisyo. At yan ay nais ng Panginoon na makita natin upang nang sa ganon ay maibahagi natin, matuto tayo at makita natin ang karunungang dulot ng mga bagay na ito. Napakagandang pag-isipan, mga kaibigan. Kaya hinahamon ko kayo. I-focus natin ang ating mga mata sa ating Panginoong Hesus at tignan natin kung saan niya tayo tinatawag, anong plano niya sa atin, at ano ang mga bagay na matututunan natin dito. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa iba. Mga kapatid, kung kayo po ay na-bless ng pagdinilay na ito, samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. I-like ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipasa ninyo sa marami pa ninyong mga kaibigan upang lahat tayo ay makapag-isip.
Ano ba? Saan ba ako tinatawag ng Panginoon? Ano ba ang misyon niya sa, sa akin? At paano ko ito magagampanan ng mabuti upang makatulong din sa iba? Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you!